Magandang gabi, mga kalaki. Ang lakas po ng ulan sa amin dito, mga kalaki, sa Nueva Ecija. Ano po? Dito po sa San Jose. Naku po. At iko-congrats ko po yung mga napanalo po natin kanina sa Baguio City. Congratulations po dyan sa Baguio City. Mabuhay po kayo. Maraming salamat po sa pagtitiwala po sa amin, mga kalaki. Okay, tuwang-tuwa po ako at nakapagpanalo na naman tayo, legit na legit. May maipopost na naman tayo bukas, mga kalaki, di ba? Ang swerte-swerte po ng mga napapanalo natin. Alam ko po na marami pa kami hindi napapanalo. Pero ang magandang balita, hindi po kami tumitigil, hindi po ako tumitigil na magbigay ng mga lucky numbers dyan. 2 digit, 3 digit, 4 digit, sa may mga gusto po sa may mga gusto, hindi ko po pinipilit ang lucky numbers namin. Sa mga gustong subukan po ang lucky numbers namin, ngayon po ay August 20. Bukas po August 21, mga kalaki, gusto ko meron kang aalagaan na numero. Kaya sa mga interesado dyan at nanonood sa amin ng walang sawa, i-chat mo na sa akin ang iyong birthday at birth year. Oh, day ha, day lang. Birthday at birth year po yun ang pagsusumadahin ko po. Pag-aaralan ko po yun. At ibibigay ko on the spot sa mga mababasa ko po. Alam niyo po, wag po kayong uulitin ko uli, wag po kayong nagagalit pag hindi ko po agad kayo nare-replyan. Okay, napakadami niyo po kasing nagme-message. Yung iba nagko-comment dyan, maraming nagko-comment dyan ha, 5, 7 na, no, nababasa. Pero pag ikaw nag-comment ka ng iisa, naku po, matatabunan ka, mga kalaki. Okay? 6-digit lucky numbers, pwede yan sa lahat. Ayan po sa taas, okay? Umpisahan na natin mamigay.